Ayan po, dahil sa sobrang kayabangan nitong si Trililing ay uh, muntik ng pinatay ng adik diyan sa Caloocan. At uh, ayon po dito sa ating uh, uh, nagbigay ng impormasyon, ay hindi naman daw yata siya imbitado doon sa gathering nung uh, ewan ko kung ano yon, ay dumaan daw yata siya, parang uh, birthdayhan daw yata. At parang uh, siyempre magpakilala dahil tatakbo nga nga mayor diyan sa Caloocan, ay hinihingan daw yata ng uh, pambili ng uh, isang kahong beer. Ay uh, mukhang uh, nagalit daw yata. <clears throat> So ngayon, napik napikon yung isang uh, adik daw doon, nalasing na, hinabol siya ng saksak. Mabuti na nga lang daw at naawat ng mga ibang tao doon. Dahil nagkanda tumba-tumba na raw sa kwan eh, uh, katatakbo na raw ito si uh, Trililing na ito, nadapa na nung uundayan na nga raw ng saksak tong hayop na to, ayaw naawat ng ibang mga tao. <clears throat> Anyway, hindi pa na, uh, natuluyan tong hayop na ito para sana naalis na yung mga kaya, yung mga mayayabang dito sa atin. Anyway, wala namang kakwenta-kwentang tao yan. Ay dapat nga sana ay uh, na, pinatay na talagang tuluyan ang hayop na yan. At ayun uh, nga, sobrang kayabangan, muntik nang pinatay ng adik diyan sa Caloocan. So, <clears throat> yun pong uh, bago po tayo magtuloy ay uh, siyempre gusto ko lang po munang uh, pasalamatan yung mga bago nag-subscribe po rito sa ating channel na kung saan po ay uh, ninety-two thousand na yung ating uh, subscriber. Kaunting-kaunti na lang po at marireach na po natin yung one hundred thousand subscriber at uh, para po, yun na po yung maumpisa na po natin yung ating raffle draw. So, pagtulong-tulungan nyo lang po yan para maumpisa na po natin yung ating uh, raffle draw. Ayan. <clears throat> At uh, doon sa po sa mga tuturuan ko kung papaano pumatay na hindi gumagamit ng baril at uh, kung ano man sandata, antabayanan niyo po, lagi, lagi pong may bacon yan. Kagaya nung nauna, mayroon na po tayong part one dyan, pero hindi masyado yan. At uh, antabayanan niyo po pagka mayroon na pong title dyan ng part two, ayun po ang inyong panoorin doon po sa mga interesadong matuto. Ano po? At uh, isisingit-singit ko lamang po yan dahil nga uh, Kaya ako isisingit-singit yan dahil uh, hindi po interesado yung iba dyan. At uh, yung iba dyan ay talagang uh, uh, kala kasi na kademonyuhan niya ituturo natin. Ay anyway, yun paniniwala nila. Kaya isisingit-singit ko lang po yan. Kaya yung pong mga gusto matuto, abangan nyo lang po lagi. <clears throat> O galiin nyo pong mapanoorin itong mga videos ko para nagkakaroon po kayo ng kaalaman kung nai-upload ko na po dyan yung mga part one, part two, part three hanggang kung anong part, part ang uh, aabutin yan. At uh, doon po sa nagtatanong kung uh, papaano daw kung wala silang guhit na diretso sa kanilang mga palad, mayroon din po akong ituturo sa inyo. Ito po ay iba lang po ito. I-separate lang po natin. At uh, iba naman po yan. At uh, iba po yung ituturo ko sa inyo walang uh, ganong guhit na diretso ang palad. Ano po? <clears throat> Mayroon din po ako ituturo sa inyo. At uh, isa-isa lang. At ayun. Uh, At uh, may nag-comment din daw po, may nag-comment, may nag-comment din po doon sa kahapong via uploaded video natin na kung may karoon daw nga akong kapangyarihan, bakit hindi ko na lang daw gawin dyan sa mga congressman na kina, kinaiinisan ko. Ay kung hindi ba naman na uh, isa't kalahating uh, tanga at bobo itong gagong nag-comment na ito, wala po ako sinabing kapangyarihan ko. Ha? Kahit kailan po wala po ako sinabing may kapangyarihan ako, may taglay akong kapangyarihan. Ang sinasabi ko po rito, pinag-aralan ko at natutunan ko at nalaman ko. So, iba po yung kapangyarihan at iba yung kaalaman dahil sa pinag-aralan ko. Tandaan mo yan, bobo ka. No? Uh, huwag ganon. Huwag kayo nagpapahalata na bobo kayo. Kunwari matalino kayo kahit bobo kayo. Diba? Huwag, huwag, huwag ganon. Kasi yung mga ganyang uh, comment ninyo, pinapalabas lang ninyo yung mga kabubuhan ninyo. At katunayan, magantay ka lang, magkakatumbahan din yung mga kongresistang kawatan dyan. Magantay ka lang. Hindi naman bigla-bigla yan. Ha? So ngayon, alam mo na, wala akong sinasabi rito may kapangyarihan ako. Ang sinasabi ko rito, mayroon akong nalalaman dahil yan ay pinag-aralan ko. So mag-aral ka rin para magkaroon kang alam, ha, para hindi ka nagiging tanga at bobo habang buhay. Ganon lang yon. Ah, so ngayon alam mo na. Yan ang hirap sa yan ang hirap <laughs> sa inyo. Birada kayo ng birada ng comment na hindi nyo alam yung uh, kwan eh. Yung kino-comment nyo eh. Parang andarin nyo namang mga utak ninyong parang uh, putik ang laman ng ulo nyo. So yun po at uh, Kaunting-kaunti na lang po yung subscriber natin at uh, pero siyempre, kagaya na sinabi ko kanina, maraming maraming salamat po doon sa mga nagpatuloy na nagsusubscribe at patuloy na nagpapasubscribe dito sa ating channel. At uh, ngayon po ay uh, <clears throat> gusto ko lamang pong uh, kung wala pa man po yung part two nung aking ituturo kung paano pumatay na walang gagamitin baril at may anong sandata ay uh, yun po abangan nyo. At uh, maaaring uh, pagka uh, ginanahan ako at makagawa ako ng uh, uh, video niyan ay upload ko po agad yan dito. So kaya po abang, ugaliin yung abangan ito, ano? So ang uh, main na uh, na akin pong tatalakayin ngayon, yung pong aking sinasabi dati. Ito ay uh, siguro nabanggit ko na po ito uh, four months ago or five months ago na hindi malayong mangyari na parang uh, Somalia tayo or uh, hindi malayong mangyari yung sa ibang bansa natin na milyon-milyon na yung halaga ng pera, wala pang halaga. At uh, kaya ko po na italakay ito dahil po, di ba, na, napanood nyo naman po sa Channel seven, yung uh, napakataas na po ng dolyar uh, kontra piso. So, fifty-nine na po ngayon, fifty-nine na po ang dolyar ngayon, palit ng uh, piso. So, ngayon po, uh, sabihin ng mga O F W natin, ay di mabuti. Uh, talagang nakakabuti sa kanila yon. Bakit ba hindi? Kasi mataas na nga yung dolyar sa piso. At nakakabuti rin po yan doon sa mga, halimbawa, ibang mga vlogger dyan. Kasi da-, dollar po yan, ang sinasahod ng mga vlogger na yan, at uh, converted into piso na po yan. Okay po yan sa kanila po at uh, pabor po yan. At kung ako po ang tatanungin, mas pabor po sa akin. Dahil ang ibinabayad sa kumpanya ko ng isang uh, Korean na uh, company ay dolyar din po. So, ibig pong sabihin, ay hindi ako apektado. Ah, hindi po ako apektado dyan. Ito na tayo ngayon. Bagamat kung tutuusin ay para akong uh, para akong uh, tawag nito, para akong pumi, pumipitas lang ng uh, kwan, ng kamatis sa alwan. Ha? Bagamat ganon, ang uh, ikinukuhan ko lang, pinipicture ko lang sa inyo. Ha? Ay napakalaki, napakalaki pong epekto yan sa kabuuan. Lalo na po dito sa ating mga mahihirap na kababayan.
Dapat sana hindi ako magsasalita rito dahil uh, pabor na pabor sa akin. Ha? Pabor din po ito sa ating O F W. Pero hindi na nga po yan. Ang sinasabi ko nga po rito, mas pabor po sa akin yan, taas ng dolyar na yan. Dahil dito po sa kumpanya ko, ay hindi po pinag-uusapan dito ang piso. Kasi nga po, exporter po ako ng uh, uh, mga solar panel na kung saan yan ay ang business partner dyan ay Korea. Korean company po ang business partner ng kumpanya ko dito. So, ibig sabihin po, wala po kaming ginagamit na piso. Dolyar po yan. So, pabor na pabor po sa akin. Pero hindi po ako natutuwa doon eh. Dahil nga po dito sa mas marami po itong mga kababayan natin na talaga na mga hindi na makabangon sa kahirapan, Diyos ko. Kung ito pa lang ngayon na hindi pa nagtataasan ang dolyar na yan, napakamahal na po ng mga bilihin. Yan po, dyan po naapektuhan ang ating mga kababayan. Hindi pa man nagtataas eh. Apektado na ang mga presyo ng bilihin. How much more ngayon na nagtaas na ang dolyar? Di po ba? Di lalo na. Baka yung dating nakakabili sila ng one-fourth kilo ng bigas, baka wala na, baka kalahating fourth na lang. Di po ba? Baka ilang butil na lang ang mabibili nila ng bigas sa pera nila kung meron man. Ganun po yan. Kaya po darating, sabi ko nga po, darating ang araw na kapag ka hindi nagbago itong mga kawatan na nandyan sa gobyerno, na walang katigil-tigil sa, na wala ng katigil-tigil sa pagnanakaw, wala na pong kwenta ang ating pera. <clears throat> Baka bumili ka lang, sabi ko nga dati, baka bumili ka lang ng isang posporo. Baka nagkakahalaga ang isang posporo. Ah, milyon-milyon na po ang pinag-uusapan. Di ba, nakalimutan ko na lang kung ano yung bansa na yun eh, na wala na talagang kahalahalaga yung pera nila. Imaginin mo, bibili sila ng Colgate. Colgate lang na napakaliit. Ah, dalawang milyon na um, sa pera nila. Ganun po ang ibig ko sabihin. So, kung ganun po ang mangyayari, saan pupulutin itong ating mga kababayan? Ang sinasabi ko po rito, sa halip na mag-aaway-away kayong mga putang ina ninyong mga politiko dyan, ito ang tutukan ninyo, itong ating mga mahihirap na kababayan na wala na makain. Ito ang tutukan ninyo, ito na resolbahin ang problemang ito.
May mga pagkakataon naman na pwede naman akong hindi, hindi kwan, hindi babatikos dito sa mga hayop na mga nandito sa gobyerno. Pero ito ang pagkakataon na ipapaalala ko lang po sa inyo. Kagaya niyan, naghahamon na naman ito ng si Saint Peter nang uh, papupunta, uh, bakit daw hindi na lang si V P Sara ang pupunta sa investigasyon sa, sa Kongreso. Tingnan niyo. Putang ina ninyo, pare-pareho lang kayo mga hayop kayo. Wala naman kayong pinag-iba ng mga animal kayo. Meron ba kayong pinag-iba? Buwa ka ng ina ninyo. Ay sinasabi ko rito, mga putang ina ninyo, ha? Ayusin ninyo ang problema ng bansa natin bago pa lang mangyari na magkamatay na lahat itong ating mga kababayan na naghihirap at walang masaing sa kasalukuyan, lalo't higit na sinalanta ito ng ating uh, bagyo na dumating, na dumaan. Yan ang ayusin ninyo, hindi ang put. Ikaw, Saint Peter, ka, hihiga ka sa akin na hayop ka. Maniwala ka sa akin. Tangina nyo, wala na kayong ginawa dyan kundi pahirap sa bayan. Wala na kayong ginawa dyan kundi ang pagnakawan ng bayan. O, ano pa yung nabasa ko? Dito sa Surigao Media. Yung uh, Facebook uh, page ng Surigao Media. Oh, nananawagan na rito kay uh, Barbers na nagkakaubusan, nagkakaubusan na raw ng foil, aluminum foil at lighter sa Surigao. Magpadala ka na raw doon, Ace Barbers, ng mga supply ng ano to, aluminum foil at saka lighter. So parang nag-gets ko po ang ibig sabihin ng uh, ng Surigao Media na Facebook page. Para na uh, nagigets ko na dahil kasi sa nagkalat na ang mga adik dyan sa Surigao at um, hindi lang sa Surigao, sa buong Pilipinas na. Kaya yung sinabi nila na nagkakaubusan na ng aluminum foil at saka lighter. Yun po ang nagits ko. So anong, anong ibig sabihin bakit tinumbok ito si Ace Barbers? Alam nyo naman po yung mga balita dyan na yung itatransport sana na, sa, na shabu dyan sa Leyte na yan galing Surigao ay ang uh, ginamit na sasakyan kay Barbers. Yun po yun. See? Saan po pulutin ang mga kababayan natin? Kaya Tama lang na lahat kayong mga kawatan, lahat kayong mga ulol dyan sa Kongreso, lahat kayong mga buwisit at mga demonyo dyan, magkamatay na lang kayong lahat. Putang ina nyo. Daanan na sana kayo ng peste ng mga hayop kayo. Daanan na sana kayo ng kolera ng mga animal kayo. Para mawala na kayo, mabura na kayo sa mundong ito. Yan po yan. Grabe. Akala niyo napakaliit yung uh, piso. Noong nakaraan, nung kailan lang yun, fifty-six lang ang, ang dolyar. Actually, mabigat na po yun eh. fifty-six. Tapos naging uh, fifty-eight. Ngayon, six, uh, fifty-nine na po. See? Napakalaking bagay po yung piso. Ana, uh, yung one dollar na naitaas, napakabi, napakabigat po yan. Kahit po sino ang tanungin ninyo na mga eksperto sa uh, ekonomiya. Yan po yan. Sabi ko nga po, uulitin ko lang po. Dapat sana hindi mananahimik ako. Dapat sana itikong ko ang bibig ko na hindi ko ibubulgar yan. Dahil mas higit ako nakikinaba, nakikinabang dyan sa pagtaas ng dolyar na yan. Dahil nga po, sinasabi ko rito, ah, dolyar po ang binabayad ng aking business partner na Korea, ng Korean company dito sa kumpanya ko rito. So, ibig sabihin, dapat yun manahimik na ako, pero hindi po eh. Mas iniisip ko pa rin po ang kalagayan nitong ating mga kababayan. Dahil hindi ko naman po kailangan yan. Ano mga tubo dyan. Kaya lang po nagkaroon ako ng mga ganyang kumpanya. Ah, dahil po yan, yan, yan po yung isa sa dahilan kung bakit, kung, kung bakit nakakatulong ako sa ibang tao. Pero kung sa sarili ko lang po, wala na po akong kailangan sa buhay. Yan po yan. At saka po pala, ah, uh, mag-comment nga po kayo, sandali ha. Nalimutan ko palang i-ready, ano. Ano? Mayroon po kasing kwan, ah, uh, nag-message sa akin tungkol po sa ah, uh, lupa daw. Ha?
<clears throat> Teka, sandali lang po ha. Ah, lupa daw po dyan sa Carmen, North Cotabato. Majority dito, Ilonggo, Muslim, Bicolano, Bisaya, Christian. Ayan po. So kasi mayroon daw po doon na uh, forty-seven hectares na ibinibinta. So yan, may forty-seven hectares daw po na ibinibinta. At uh, kaya po magtatanong po ako doon sa mga dyan. Kasi po, uh, kung nakarating man po ako sa parting Mindanao, hanggang Sarangani lang po yung narating ko. Ayan, General Santos, Cagayan de Oro City, Gingoog City, yan pa lang po ang nararating ko. So doon po yan sa Carmen, North Cotabato. Ang tatanungin ko lang po dito sa inyo, ano po ba ang kondisyon ng lugar na ito? Kasi mayroon pong uh, forty, forty-seven hectares na binibinta roon at uh, medyo mura lang. So kayang-kaya natin bilhin yan dahil nga tuloy pa rin po yung aking uh, sinasabi rito na magbi-build up po tayo ng isang community na diyan sa Mindanao, Visayas na yan. Kasi dito po sa Luzon, dito po sa amin, meron ng isa. Dito nga sa amin sa Mindoro, meron na rito. Meron ako ng binild up dito. So Visayas at uh, Mindanao na lang ang wala. Pero Visayas, dalawa po yung Visayas na mayroon po akong lote dyan na yung isa twenty-five hectares at yung isa naman ay thirty-five hectares. So ito pong nag-message sa akin, at actually, ipinorward lang po ito sa akin kaninang umaga nung uh, tagabasa ko. Uh, ito nga, uh, Carmen, North Cotabato. So kayo po ang tatanungin ko. Kung kayo lahat ng mga subs uh, subscriber ko dyan sa, na, sa parting Mindanao, uh, gusto niyo po bang tumira doon sa Carmen, North Cotabato?
Yan. Mai-comment nyo lang po dito dahil tuloy po yung aking plano na magkaroon tayo ng isang komunidad yan. Magbi-build up tayo ng isang komunidad na kung saan ay uh, kasi forty-seven naman ito, forty-seven hectares naman ito, i-divide natin siguro sa tatlo. Kasi forty-seven hectares ito eh. So malaki-laki rin po ito. If ever na mabili, mabili ko ito, kasi ang sinasabi rito ay majority dito ang Ilonggo, Muslim, Bicolano, Bisaya. Yan. Yun daw majority doon. So kung forty-seven hectares ito, iniisip ko, i-divide natin ito sa tatlo. Para yung isang yung uh, isang parte na sa uh, sa mga kapatid natin Muslim, at dito sa isang parte sa mga Bisaya, Ilonggo at saka Bicolano, pwede na natin pagsamahin yan. Sa Bisaya, pwede natin pagsamahin yan. At eh, itong ating mga kapatid sa Muslim, ay yun po ay uh, i, uh, kaya nga i-divide natin kasi malaki naman ito. Ano sa tingin nyo mga kababayan dito sa Carmen, North Cotabato? Kasi hindi pa po ako nakakarating dyan. Paki, uh, paki-feedbackan lang po ako kung ano po ang kondisyon dyan ng uh, lugar na ito. At kung ito ba ay uh, uh, tabing dagat, bundok, o ano pa, or malapit sa dagat. Iyan po. Huwag po kayo mag-alala kung gagawa man tayo ng isang komunidad, ay maglala, mag, uh, kasama na po dito yung itatayo ko na uh, building na mahaba na i-divide-divide dyan sa bawat pamilya para hindi masyadong magastos. Yan po ang plano ko. At uh, lahat po yan, huwag niyong isipin niya na gagastos kayo sa bahay. So yung uh, yung ating uh, ko naman, yung uh, tungkol sa pagkain naman, ganun din eh, hindi hindi problema yan. At hanggat hindi naka, hindi na-develop yan, ay uh, pipilitin natin ayusin lahat yan. Kasi yung halimbawa, malapit sa dagat yan, kung malapit sa dagat yan at maraming sanay na mga subscribers ko ang mag, magdagat, adi uh, magpapagawa tayo ng uh, lancha or bibili tayo ng lancha or ano pa mga o ano pa mang fishing boat diyan or, or ano, di ba? Kasi lalo't uh, uh, malapit na yan diyan, diyan naman ang gagaling ang mga tuna, o di ba? So yun po ang nandito, nandito po yan sa utak ko eh.
Na gusto ko, sabi ko nga eh, gusto ko makita yung mga subscriber ko, yung mga follower ko, na bago ako mamatay ay uh, maganda na ang mga buhay ninyo. Yun po ang pangarap ng isang Verana. Yun po yan, tandaan po ninyo yan. Kaya yun po. So, tuloy po. Kaya nga, kaya kayo po ang tatanungin ko yung tungkol po rito sa Carmen, North Cotabato, kung ito ba ay ano ba dyan, magulo ba or ano. Uh, mag-comment po kayo kung sino po yun dyan. At ito po ay kasama na po rito sa ating uh, uh, ilalagay sa ating community, mga ka, yung mga kapatid nating Muslim. Eh, sabi ko nga po, malapit sa akin ang mga Muslim kasi matagal po ako nagtrabaho sa isang uh, uh, Muslim country na kung saan yan po yung uh, uh, airline nga po. At ang may-ari po niyan ay isang Muslim country. Yan po, kaya po international uh, airline yan. Multinational international airline yan. At uh, kung saan po ay karamihan po dyan, ang mga kasama ko po dyan ay mga Muslim. Yan po. So kaya po malapit ang uh, malapit ang puso ko dyan sa mga Muslim. Hindi man ako Muslim, pero sabi ko nga po, nagkaroon po ako, matagal ko po nakasama yung mga yan. Kaya po, yun. Kung halimbawa, maganda po yung uh, lugar na yung Carmen North Cotabato na yan, sige. Total, mura lang naman po. At ang uh, kung forty-seven hectares, malaki-laki rin po. So, yan, yan, yan po ang uh, ko, yan po ang pangarap ko talaga. Marami po akong plano. So, iisa lang naman po ang pupwede. Halimbawa, kagaya niyan, ang talagang uh, ang uh, talagang kikita po diyan yung mga lancha eh, yung mga uh, fishing boat talaga. Yun, hindi yung uh, bangka-bangkaan lang na kuan ha, hindi yung mga bangka-bangka lang na yung uh, mga may mga katig-katig, hindi po yan. As in fishing boat talaga, para sa ganon, isang uh, salyadahan ay talagang kikita. So, baka may mga subscriber tayo ng mga sanay dyan sa pangingisda, ay di sige, yan po ang plano ko. Kaya sabi ko nga po, kayang-kaya na kayong buhayin yan kung sakalit mai-build up ko yan. Ganun po ang pangarap ko sa inyong lahat. Anyway, ay uh, Tapos na po tayo magdadadaldal dito at uh, basta sa lahat po na may mga sakit ating mga subscribers, followers at mga viewers, kung kayo man po ay may mga sakit, may mga problema sa buhay, hinihiling ko po sa ating Panginoon na kayo'y pagalingin sa lalong madaling panahon. Maraming salamat, Panginoon. At siyempre, ano nga ba yung uh, lagi niyo naririnig sa akin pagkatapos ko magdaldal? Ayan, mahal na mahal ko po kayong lahat.